Mahigit 13,000 ang fire incidents na naitala noong 2022 base ito sa datos ng Bureau of Fire Protection. Bagamat mas mababa ito sa mga naitalang sunog noong 2021, karaniwan daw na tumataas ang mga insidente kapag panahon ng kapaskuhan. Pag-usapan natin ang mga iwas sunog tips at iba pang issue sa ating Serbisyo Ngayon kasama si BFP spokesperson Colonel Ann Atienza. At pwede rin po kayong sumali sa aming talakayan, i-post ang inyong mga tanong o komento sa aming Facebook Live. Magandang hapon po, Ms. Atienza.
Good afternoon po, Ma'am Ruth, at sa lahat po ng viewers natin.
Ito nga yung binanggit natin, no, na tuwing panahon ng Kapaskuhan ay karaniwan pong tumataas yung insidente ng mga sunog. Pakikwento po sa amin, bakit po ba nangyayari yaan? Ano yung karaniwang mga dahilan?
Well, syempre po nakikita natin yung celebration, ano, yung ating mga kababayan ay nagiging busy to celebrate sa kanilang residences or sa iba pang mga lugar. Nakikita po natin ang increase ng fire incident dahil nga po at some point eh, medyo napapasarap ang celebration at nakakaligtaan yung mga precautionary measures natin pagdating po sa fire safety. At isa na po dito is itong pag-overuse natin ng mga appliances natin sa tahanan at ganoon na rin po yung mga Christmas lights po natin, mga Christmas decors natin.
Ano pa po yung mga nagiging yan? Binanggit nyo na nga po yung mga Christmas lights, yung Christmas decor. Ano pa po yung mga nagiging karaniwang dahilan ng sunog?
Siyempre po, we also have yung ating lagi nating minomonitor ang firecrackers po natin, yung ating mga fireworks display. Kaya kung saan po ay tayo po talaga ay naging very strict on the use of these firecrackers.
Ma'am, ito pong binanggit nyo kanina, isa nga yung, 'di ba, yung mga appliances and also yung mga Christmas lights. Halimbawa, ano ba ang dapat nating tandaan sa paggamit? Pag una muna, pagbili ng Christmas lights at yung paggamit kasi minsan magdamag na naka-on yan eh.
Yan po, syempre pag bumibili po tayo ano, ng mga Christmas lights, we always remind our community, mga kababayan natin, to buy sa talagang mga legit na sellers. So, syempre po, andyan yung sa mall, ano, na sigurado naman tayo yan ay dumaan sa DTI. If yan po medyo sa mga small business enterprises din, pwede rin naman po yan provided tayong buyers ay we are wise to check on the ICC sticker na tinatawag natin para assured po tayo sa quality ng Christmas lights na ating bibilhin. And like what you mentioned, Ma'am Ruth, sa paggamit, ano, nandun na tayo sa the more maliwanag daw ang bahay ay the more blessings ang darating. So, isipin din po natin na at the moment na mag overheat, ano, dahil sa pagkatagalan ng nakasaksak itong mga Christmas lights natin, mga palamuti natin. There is a very high probability na mag-overheat ito at ganun na nga po ang maaring pagmulan ng sunog.
Yung iba din po, ma'am, parang nakakagawian na minsan naiiwan eh. Pag, o kaya kunyari magbabakasyon or mawawala ng ilang araw, ano?
Yes.
Oo.
Yes po, isa din yan sa ating nire-remind na every time we go to sleep or matutulog na tayo, make sure na binubunot po natin to sa pagkakasaksak. Ganun na rin po, all the more, ano, kung tayo po ay babiyahe, make sure po natin talaga na hindi ito naiwanang nakasaksak. At para masigurado, i-off po natin yung fuse ng ating electricity sa tahanan.
Yung isa pa po, Ms. Atienza, medyo malayo pa po yung New Year, kaya lang minsan may mga gumagamit na rin po ng fireworks kasi 'di ba pinagbabawal. May mga certain talaga na fireworks na pinagbabawal at may mga lugar lang kung saan pwedeng gamitin yan. Ano po ang paalala natin sa mga kababayan natin tungkol dito?
Tama po, ito na nga pong pagpasok ng September ay may pangilan-ilan na po talagang gumagamit ng fireworks. Lalo na nitong recent election natin, yung iba po ay talagang nag-celebrate, so they make use of these fireworks. Ang ating pong reminder, again, sa pagbili, make sure na ito ay may ICC at ito ay legit na supplier. Huwag po yung sa tabi-tabi lang, ano, dahil hindi po talaga natin sigurado ma-assure yung quality nitong mga fireworks na ito. And also, kung tayo po ay sa coming New Year po natin, tayo na lang po ay mag-join doon sa designated areas kung saan pwede po tayo manood ng mga fireworks display. So itatalaga po yan ng ating mga local government units.
Sige po, ipagpatuloy natin ang ating usapan tungkol pa rin dito sa mga tips para sa iwas sunog lalo na ngayong Kapaskuhan. Kasama pa rin si BFP spokesperson Ann Atienza sa pagbabalik ng Newsroom Ngayon dito lang sa CNN Philippines. Balikan natin ang ating serbisyo ngayon dito sa CNN Philippines at pinag-uusapan po natin ang mga paraan para makaiwas sa sunog ngayong Kapaskuhan kasama ang tagapagsalita ng Bureau of Fire Protection na si Ann Atienza. Miss Atienza, kanina pinag-usapan na natin itong mga Christmas lights, yung mga maingat na paggamit sa mga fireworks. Ano pa po ba yung mga paalala nyo? Kasi minsan kahit yung simpleng mga pagluluto, ano, naiiwan eh, nagiging cause din po siya ng sunog.
Yes po, gaya nga po ng napag-usapan natin kanina, sa coming na Christmas celebration, kaliwaan na naman po talaga ang pagluluto ng ating mga kababayan. So ang ating patuloy na pag-remind is actually nasa fire code po ito, no? Yung tinatawag nating observant ng good housekeeping. Meaning to say, tayo mismo may-ari ng tahanan, maglinis po tayo ng ating mga kusina.
Lalo na po yung area kung saan tayo nagpiprito, nagluluto, dahil yung talsik po ng prito, as time goes by, nag-iipon po yan ng dust particles. And then with the oil na talsik, ano po, and then eventually, it comes close doon sa heat. At ito na po maaring pagsimulan na ng sunog. So yan po ang ating palaging nire-remind every time we do our OLP, yung Oplan Ligtas na Pamayanan, kung saan nagbabahay-bahay nga po ang ating mga bombero. At isa din po nating pinopromote is yung tinatawag nating EDIT, Emergency Drill in the Home, kung saan naman ang ating mga kasamahan sa bahay, from the nanay, the tatay, the ate, the kuya, and especially si Bunso, dahil madalas po sila ang biktima ng ating mga insidente. Pag-usapan po ito habang kumakain perhaps or nagkukwentuhan. Pag-usapan kung saan ang exit, saan ang fuse ng bahay, kung papaano lumabas sa bintana in the event magkaroon nga po ng fire incident, dahil kadalasan po sa gabi tayo nagre-responde ng mga fire calls natin. At ang madalas nating nakikitang victims ay yung mga bata or yung mga elders natin. So maganda rin po na maging regular ito, emergency drill in the home.
Siguro ma'am, yung ngayon po, binanggit niyo na no, yung pag-iwas, pero yung mismong pagresponde rin just in case may magkaroon po ng sunog, halimbawa yan nga, yung naglaluto, no, nagsumiklab yung apoy, ano pong dapat gawin? Buhusan ba agad ng tubig? Yung mga ganyan po.
Well, first aid po talaga kapag nagkaroon ng apoy, for example, sa nabanggit nyo, nagluluto, yung kawali biglang nagliyab. Ang pinakamainam pong gawin ay takpan lamang at patayin yung gasol or yung source ng ating pinaglulutuan, kung apoy man yan or gas stove or electric stove, bunutin po agad natin ang kuryente. Huwag pong bubuhusan ng tubig. Why? Dahil lalo po nating binibigyan ng possibility na kumalat yung fuel na kasama na nung apoy. Ganon din po kung may mag-spark ng kuryente through yung ating mga extension wires, ano, yung ating pinakasikat na octopus connection. Ayan, iwasan na rin po yan. Pag meron po agad nag-spark, kaya nga po edit, pag-usapan, i-switch off agad yung ating fuse, yung ating source ng kuryente. Dapat po hanggat maaari alam ng bawat miyembro ng bahay paano ito i-off para agad-agad ay marespondihan po natin. And kung sakali hindi naman nakaya, ano po, malaki na, lumaki na agad, itawag po right away sa ating Bureau of Fire Protection or yung 911 po natin.
Okay, ma'am, since kausap na rin namin kayo, kamustahin na rin namin ang lagay po ng inyong ahensya kasi alam ko may mga iba pang mga local government units or even yung mga district agencies nyo na kulang pa rin po sa mga gamit, halimbawa mga fire truck.
Yes po, sa ngayon po ang Bureau of Fire Protection ay may around 148 Na munisipyo, na bayan na wala pa pong fire station at wala pa pong fire truck. So paano po nangyayari ito? Yung karatig bayan, yun pa po ang rumiresponde dito sa mga lugar na ito. Good thing is itong areas na ito, mga sabihin na po natin once in a blue moon or never naman po talaga nagkakaroon ng fire incident. But just the same, kasama na po siya sa ating BFP modernization. Yung first few years po natin is to complete itong mga kakulangan na ito.
Okay, and then another one is, nananawagan pa rin po ba kayo for volunteers? Paano po yung mga gusto pong mag-volunteer dyan sa BFP?
Of course, ma'am, we recognize the presence at volunteerism talaga, passion for public service ng ating mga volunteers. And everybody is welcome po to be a volunteer, to be a fire volunteer. So all they have to do is punta po sila sa fire station ng Bureau of Fire Protection at doon humingi sila ng contact natin ng mga fire volunteers sa area para sigurado po na ang training nila ay gagawin po mismo ng Bureau of Fire Protection.
Contact numbers na lang po ng BFP dun sa mga gusto mag-volunteers or other inquiries po or kung hihingi ng assistance.
Yes po, they can always reach us sa ating Facebook page. Ito pong Bureau of Fire Protection. Madalas po tayo dyan makareceive ng inquiries or whatever information na dinudulog nila at agad-agad po natin itong binibigay sa ating mga concerned fire stations kung ano man po ang kanilang gustong tulong na maibigay po natin.
Maraming pong salamat sa inyong oras si BFP Spokesperson Colonel Ann Atienza.